Hello guys, welcome back to my channel, DongheTV. So for today's video, andito ako sa may Pasay City, sa may Diwata Pares Overload. Kukuha lang tayo guys ng update kung marami pa bang kumakain sa Diwata Pares Overload or totoo yung sabi nilang wala nang kumakain sa Diwata Pares Overload.
Alright guys, so ang kalsada na yan is from M O A or yan yung way kung galing ka ng Mall of Asia papunta dito sa uh, Diokno Avenue or Dog Diokno Street dito sa may uh, Pasay City.
So ngayon guys, samahan nyo ako. Tingnan natin kung ano yung sitwasyon sa Diwata Pares Overload. Tara, let's guys!
Ayan yung mga dispatcher na madadaanan mo sa harapan ng Diwata Pares Overload. So ngayon guys, itutur ko kayo dun sa loob. Tingnan natin kung gaano karami yung tao na kumakain pa sa Diwata Pares Overload. Meron pa ba o wala na? So, check natin ngayon guys sa loob. Ayan yung mga entrance. Ayan, nasa Diwata. Hindi ko napansin kaagad na nakasakay pala siya dyan sa kotse na yan. Ang bilis niyang uh, pumasok sa kanyang lungga sa loob. Ayan. So kung makikita nyo guys, may mga mangilan-ngilan pa naman kumakain dito. Kasi nga uh, dahil sa ulan, so hindi na ganong, um, hindi ganong karamihan yung tao ngayon na kumakain dito sa Diwata Pares Overload. Ayan. So, um, meron pa namang mga tao dito guys kumakain so far. Um, siguro nga dahil nga naulan, so yung iba hindi na nakakapunta dito sa Diwata Pares Overload. So mas prefer nilang sa bahay na lang kaysa pumunta pa dito. So ayan. Oh. Check natin guys, ituturo ko kayo dito sa loob ng Diwata Pares Overload. Tingnan natin yung kaganapan hanggang sa uh, paggabi na. I-check natin guys kung ano yung mga um, kung gaano karami pa yung tao dito guys. So samahan niyo ako. Ituturo ko kayo dito sa loob guys. There we go. Ayan guys, so uh, medyo paggabi na. Uh, unti-unti na rin dumarami yung tao. Kahit naulan, talagang uh, may mga solid customer talaga si Diwata dito na kumakain pa rin kahit um, naulan. So ayan guys, yung kaganapan ngayon. So itutur ko kayo ngayon guys dito sa loob ng Diwata Pares Overload. Obserbahan natin kung gaano pa karami yung taong pumupunta dito sa Diwata Pares Overload. Ayan, sa mga hindi pa nakasub- nakapag-subscribe sa akin guys, please don't forget to subscribe to my channel. Huwag niyo kalimutan guys i-hit yung red button and of course your yung bell button para always notified kayo sa aking uh, mga new uploaded videos sa aking channel. So, um, yan guys yung pila ng mga kumukuha ng Pares Overload. Um, Hindi ano karam, hindi, hindi kaya dati na sobrang haba ng pila, pero ngayon guys, ayan, kukonti na lang guys. Um, di na, di na siksikan, di na talagang sobrang haba yung pila ngayon, ano na lang, easy to ano na order kasi nga mabilis lang at uh, hindi na siksikan. So ayan guys, so kumuha sila ng kanin doon, um, tapos papunta sila dito sa may uh, pares or yung, uh, yung pares overload, yung karne niya. Diyan ka kukuha guys yung sabaw. At sa kabila naman guys yung uh, soft drinks. Still meron pa rin uh, free soft drinks yung uh, Diwata Pares Overload. Di pa rin nawawala yung soft drinks na free pag nag-order kayo ng Diwata Pares Overload. Anyway guys, um, quick reminders or not quick reminders, like um, heads up lang sa mga pupunta dito. Iba yung pila ng ano nila, chicken, the chicken, chicken overload, at iba na rin yung pares overload guys. So kailangan guys, kung pupunta kayo dito, mayroong pipila. Kung gusto niyo ng mabilisang order, pag-order, may isa pa kayong kasamang mag-order agad dun sa chicken, sa chicken, at isa na rin sa uh, pares overload para mabilis yung kuha niyo ng order niyo guys. So ayan. So yan lang yung um, natatagalan kaya pag kayo lang mag-isa, gaya sa akin, ako lang mag-isa pumunta dito. Um, natagalan ako kasi nga gusto ko rin kumain ng uh, chicken overload, at iba na rin yung pila nung pila ng chicken overload at saka yung pares overload. So yun lang guys yung um, hassle dito sa uh, pag-order dito sa may uh, Diwata Pares Overload. But overall is okay naman. Wala namang uh, ibang problema pag nag-order ka dito. So ayan guys. Uh, may ilan-ilan pa rin yung tao kasi nga alas four o magpa five, five o'clock na guys yun. So ayan guys, uh, kulimlim pa din. At uh, wala pa rin, uh, kukunti pa rin yung tao guys so far. Ayan. Dati yung ano na yan, plaza na yan dyan, yung area na yan, punong-puno ng tao yan guys. Yung kasagsagan ng Diwata Pares Overload. Ngayon ano na lang, kukunti na lang guys, na as in talaga na punong-puno. Ayan. So guys, uh, samahan niyo ako. Just stay tuned at um, abangan nyo guys yung mga iba pang kaganapan dito sa my Pares, Diwata Pares Overload. Okay, there we go.
Nagbablog sa tulay, di ba? Doon pa tayo sa kabila.
Ah.
Pa kami nagbablog sa ilalim ng Diokno Boulevard.
Yan natin sa ano sa camera yung ano, Serbal. Ayun.
Ano mo yung pangalan mo para hindi ko malimutan?
DongheTV.
Donghay, Donghay, Donghe.
Pa-subscribe guys. DongheTV.
Donghe T V.
Oh.
Yan, Donghe T V. Hindi, puro sila may T V.
<laughs> Puro may T V.
<laughs> Alvin T V. Marami, marami may T V.
Alvin.
Ayun pa si, ano, Korea.
Ayan.
Si Paragas.
Pangalan na? Paragas.
Hindi, hindi Paragas yan.
Ah.
Nalimutan ko na.
<laughs>
Agibis.
Hagibis.
<laughs> Eh, Bagis, eh, Bagis.
Hagibis. Abagis.
Bagis. Agibis.
Pala eh. <laughs> Parang ano yun eh, parang artista yun ah.
Buhay pa ba ang Gibis?
Parang, parang wala na yun eh. Yeah.
Ah, sino? Si ano ba? Tanong mo, idol?
Pa-subscribe sa DongheTV.
Donghay.
Donghae.
Donghay.
Ah, DongheTV.
Taga Korea siya.
<laughs> Anyo nga sa'yo.
Anyong sa'yo. Okay yan, kita mo.
Oo.
Alam mo yung uh, live ko sa kaya, no?
Dubai.
Pero tayo, ito, balik tayo. Si Ma'am Rumabi, para inform natin, palagi din tayo sa Paris.
Paris. Alis na Paris tayo kumakain ng Paris.
Paris overload na lang.
O, Paris naman tayo, Paris Diwata.
Yun.
Ayun naman, dito tayo sa Pares Diwata.
Ayan.
Kasi natin Agibis.
Madam, oh.
Hagibis.
Agibis, Agibis ka daw.
Ah.
Hindi ka man kilala, yeah, sino yan si Agibis?
Ay, sorry.
Kasama ako sa katawan-katawan. Sabi ko,
Oh, yun si, yun si Diwata. Hi, Diwata. Hi, Miss Diwata. Pa-shout out.
Hello, shout out.
Hello. T V. Ayan na, nakita na namin si Diwata. Lumabas na. Kaya na, hinabol ko siya kanina eh. Ang bilis niyang pumasok sa ano niya, lungga niya. Chicken overload. Ayan.
So ayan guys, so uh, pag lumabas si Diwata, nagsilabasan din yung mga tao.
Kanina ayaw lumabas eh. Naulan kasi.
So kung nakikita niyo guys, ang daming tao nagpapapicture sa kanya.
Ngayon, kita na siya, nagpakita na.
At um, yung mga nag-umpukan doon sa kabila kanina, ayan na sila guys po, biglang ano, biglang lumabas at nagpapapicture kay Diwata. So ganyan ka sikat pa rin si Diwata ngayon guys. Instant celebrity talaga siya sa ano niya, uh, Pares Overload. Kaya tinawag na Diwata Pares Overload. So ayan. So simple lang, nakikipaghalubilo siya sa mga tao guys. Uh, wala namang ano, kakaiba sa kanya.
Uh, minsan lang uh, parang tinatopak siya. <laughs> Sorry for the word tinatopak, pero yung parang ayaw niya magpa-interview or busy siguro siya sa work, sa ano niya, mga iniisip niyang dapat gawin sa paresan niya.
Shout out kay ano, Diwata.
Kaya minsan bigla kanyang iwanan pag in-interview mo siya.
Ayan, kanina guys, hinahabol namin si Diwata kasi hindi siya pumasok sa lungga niya.
So ayan guys, tayo na lang yung uh, bahalang umintindi kay uh, Miss Diwata.
So ngayon naka lumabas na talaga siya.
So ayan, so uh, habang pagabi na rin guys, uh, five thirty na ngayon or quarter na, uh, ma medyo marami na yung tao.
Ayan, ang dami na nag-ano. Ayan.
Kanina ano, konti pa lang talaga. Ngayon okay naman, marami na yung tao guys, kung makikita nyo. At malinis na yung mga table nila.
Ayan, marami na yung tao guys. Kasi lumabas na si Diwata.
Mayroon talagang tiglinis dyan guys.
Kanina wala siyang tao.
Mayroong mga uh, naglilinis sa mga table after may mga after nilang kumain, may mga waiter sila dyan guys para manatiling malinis yung um, mga table nandyan guys. So ayan, um, yung mga ibang, marami kaming mga ano dito ngayon guys, vlogger. Yung iba, inaabangan talaga nila si Diwata pag lumabas. Kaya ayun, instant celebrity siya kanina guys, ang daming tao. At um, meron kong isang kasama dito guys, nilibre pa kami ng kape. Kasi nga ano, ang tag-ulan at uh, nag-aya silang magkape muna mga, mga kasamahan kong vlogger dito guys. Thank you, thank you so much sa mga co-vloggers ko na nandito guys. Ayan, sarap na sarap yan sila ate kumain, grupo-grupo sila. Ayan, ang saya lang dito guys kasi nga ang daming uh, pupunta dito para kumain lang kasi nga affordable yung price ni Diwata. Sa halagang one hundred, meron ka ng unlimited rice, yung uh, pares niya, tsaka may free ano pa, may free drinks pa. Saan ka pa? So hindi ka lugi sa isang daan mo guys. Yung chicken overload naman ni Diwata guys is one hundred twenty. Um, may free drinks pa din. So hindi ka talaga lugi sa, sa ano na to guys, sa Diwata Pares Overload at Diwata Chicken Overload. So ayan, nandyan si Diwata na guys. Nagpapapakit sa mga ano niya, fans. Ayan, mga co-vlogger ko din guys. Ayan, ang grupo nila. Ayan.
Lipas din yan.
So simple lang si Diwata guys. Hindi naman sa maarte. Ayan si Kuya, birthday niya kasi kaya nagpapapicture kay Diwata.
Ay, birthday niya. So gusto niya pa-picture kay Diwata.
Ayan, hiyain pa. Ayan, marami ng tao ngayon guys. Marami na palami habang gumagabi. Marami na rin yung tao.
Tatanda na masyado.
So, ayan, samahan niyo lang ako guys dito at um, abangan natin kung gaano pa talaga karami yung tao ngayon guys. There we go.
Siguro, hindi mo na
Hindi mo abutin yun.
nagawa rin sa panahon.
Wala ka nang pandinig, wala ka nang paningin nun.
<laughs> Oo, tanda na masyado.
Pag healthy lang ay okay pa naman yan guys, ano, nag-ano
Yan na, di ba? May mga naka nagbe-birthday dito. Siyempre, shout
Dito, dito na nagse-celebrate ng birthday guys.
na ako sa
Ayan.
Isena, shout out, Ma'am Alicia.
kape all the time, ano, ano din, unlimited kape.
<laughs> Unlimited kape.
Yari tayo dito.
Thank you guys.
Ayan na, salamat, salamat yan guys ha. Tuloy-tuloy tayo.
Yung ating uh,
Buhay tuloy ako, nandito na ang uh, sa Diwata eh, no? Kanina, ano tayo, sweet music.
ang uh, ulan. Patuloy pa rin ang ating mga kababayan sa
Nakatawa-tawa na ako.
Ayan guys, medyo dumadami na yung tao.
Kanina actually, no, natahimik ako kasi
Natawa pa kanina sa palengke ng Pasay eh.
Ayan guys, grabe yung ulan kanina pero ano,
doon ako kahapon sa ano.
pumunta pa rin tayo dito para lang makapag makapagkuha ng video ng
Kayong mga vlogger, Diwata. Ang sabi ni Diwata, bakit gusto mo rin sumikat? I-vlog nyo nga yan. <laughs> Tago naman siya. <laughs>
naiya siya eh.
Oh, kape na, kape na.
Ayan.
Ayan, akin yan, Jack. O, kape na.
Ayan, may libreng kape.
Kaya magbabayad ha.
<laughs>
Magkano to, tay?
Ah. Ako pala magbayad. Akala ko ako nakalibre, ako pa pala naggastos.
Ikaw nag-aya eh.
<laughs> Ayaw, ayaw.
Sabi mo kanina, ano, talaga si Jack. Ay, ay mo, ako naman bukas.
Salamat sa kape. Ayan, may nalibre ng kape oh.
Salamat sa kape.
Sabi nga, sabi nga, akala ko ako nakalibre kami, ako pala magbayad.
<laughs> Ayan guys, salamat sa nagpapakape.
Yari ako dun ah.
Happy
Ang bilis ko lumapit, ako pala magbayad.
Mabuhay ka.
O sige, birthday ko ngayon, oh.
Birthday mo, birthday mo.
Birthday ko kaya nagpakape ako. Mami ka, kami galaw, shout out, ano, uh, thumbs up, no, shout out, uh, Pabito, uh, Kamsat Yabagis, ano. Ah, bagong pangalan niya ngayon, Hagibis, no, sabi ni Sir Val, pinayin mo na yan, shout out po,
<laughs> Sa Hagibis eh, no? Naging Hagibis ang pangalan.
Iba talaga, oh, tagal na namin dito. Guys. Libre ng aming kape, guys. Akala ko, ako nakalibre, yung pala ako magbayad.
Tatlo kami binigyan niya ng kape.
Ayan, may kape kami.
Birthday to me, no, palipas din yan, di ba?
Libreng kape.
Happy birthday to me.
Yo, shout out dito sa Kapit Kapit, buhaton sa imo, ano, amping permi.
Grabe ang init ng kape.
God bless you and your family always. Salamat, salamat po. Ano, black. Masaya dyan kapag kapag diwata, oo, natutuwa. Kaya,
Tinanong namin si Diwata kanina sa Baseco.
Ayan guys, may mga dumarating ng customers kahit na ulan. Hindi tayo makapag-live guys kasi mahina yung net natin. Ayan.
Maraming maraming salamat, Ma'am Teresa Juanito. Yan,
Na-disconnect yung live natin kanina guys. So video na lang ngayon, hindi na tayo mag, ano, mag-live. Ayan, dumarami na yung mga customers natin guys ngayon. Umulan, bumagyo guys. Nandito tayo sa may Diwata Pares Overload. Kaya na wala talagang tao dito.
So ayan guys, um, unti-unti nang dumarami na din yung tao. At um, ayan, pakita ko sa inyo guys kung gaano karami yung mga tao. Medyo dumarami na sila ngayon. Kanina walang walang ano dito. Walang tao dito guys. May ilan-ilan lang. So ayan. Come and go yung mga tao. Yung uh, palabas na, then papasok na naman. Pina-check nila yung lugar at um, yung, yung mga iba guys is tapos na rin kumain. So ayan. May mga bago na naman dumarating guys. Yung kila ate, pa grupo sila, parang pamilya. Ayan, pamilya nga siya. Grupo silang pumasok guys at uh, kakain pa lang yan sila. Ayan.
Ano pa C R sa likod?
Ayan, tapos na yung batch na yun guys. Tapos na yung batch na yun. So, nililinisan na nila yung mga table para pag may darating na customer, tuloy-tuloy lang yung daloy ng customer. So, ayan. Malinis naman guys. Mga bote na lang yung natira sa ilalim. Ayan. Eh, free drinks nga dito. So, kuya, linilisan niya yung nililinisan niya yung ayan, pauwi na yung iba guys.
Donghe T V. Donghe T V.
Shoutout nga pala sa mga kapitbahay ko sa sementeryo sa Pasay. Nandito na ako ngayon, nagpa-vlog na kay Diwata Pares.
Alright guys, thank you so much for watching DongheTV. So, um, I think that's all for now. Thank you so much for watching at sa lahat ng mga new viewers, uh, sa lahat ng mga bago sa channel ko, please don't forget guys to hit the red button and of course the bell button so you always notified if I have new uploaded videos on my channel. Thank you so much guys at um, see you on my next video. Bye bye for now.
Donghe T V mo dyan, no? Tanggalin mo na yung camera mo. Ano camera mo?